Welcome po uh, sa channel na to, Beck and Toink, mga bossing. Uh, libre kuryente po ang pinag-uusapan dito sa channel na to. At solar panel setup pa rin. Uh, pinakamurang setup na solar panel, part seven na tayo. Uh, sana panoorin niyo yung mga unang ginawa ko na video kung mahilig kayo sa solar panel. Nung una, marami pa po yung nilagay natin na diode. Yan. Yan, sa katagalan, nagbabago yung ano, nagbabago yung setup natin. Nagbabago yung setup natin at marami tayong natututunan. Yan. <clears throat> Katulad po nito, meron tayong apat na solar panel. At dati ay meron tayong lima, uh, sampu na diode. Dito, naging lima na lang sila. Ito ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ano, naging lima na lang yung diode natin. <clears throat> Yung dati po ay meron akong setup na ano, uh, sixteen point sixteen point something volts na battery. Yan, kaya sampu yung ginagamit ko na ano, para i-regulate niya ito. Kasi mangyayari po noon pag hindi natin hindi tayo nag-regulate. Itong diode po, uh, ginagamit ko lang silang pinaka-regulator. Yan. Para hindi pumutok yung bombilya natin. Yan, bombilya natin, hindi sila pumutok. Pero kung yung setup nyo po ay twelve point eight volts lang, saktong-sakto na po yan sa bombilya mga boss. Yan, sakto na yan sa mga bombilya. Yan po, uh, sakto na po yan sa mga bombilya mga bossing. At, at sa inverter na rin kung twelve volts yung inverter nyo. twelve point eight setup. Ito yung bago setup natin, twelve point eight. Tapos po, LiPo four battery, uh, thirty-two pieces battery. Yung thirty-two pieces po na yan na battery LiPo four, sapat na po yan sa pang ano, uh, pang magdamagan na ilaw nyo sa bahay. Uh, ito po yung ilaw namin. Anim. Anim. Kung sa inyo po, uh, hindi po sapat yan, doble nyo po yan, thirty-two pieces ulit. Bili ka pa ng thirty-two pieces. Solved na po yung ilaw nyo sa bahay. Yan, mag magdamagan. Kung talaga may budget kayo. Uh, yung thirty-two pieces po na yan, four thousand, uh, mga four thousand, sabihin natin four thousand five hundred. Tapos, apat na solar panel, uh, four thousand, ano, uh, ay hindi, four eight, oh, four eight, four eight na solar panel, apat. Yan, pwede, pwede na po yan. Uh, charge na yan. At yun, magagamit nyo na po yung anim na ilaw o higit pa kung sixty-four pieces po na battery ang setup nyo. Ito yung setup na thirty-two pieces, uh, mga bossing. Uh, yan, thirty-two pieces sila.
Yan, naka, pa, uh, ano po sila, series, tapos parallel pababa. Parallel pababa. Yan, simple lang po yung setup natin. Tapos, gumamit lang tayo ng B M S. Wala na tayong balancer. Ayan, nakatipid ka sa balancer. Walang balancer. Tapos, makapal na wire yung ginamit natin. Uh, ito, ano lang, extension wire. Makapal ng konti. thirty-five pesos per ano, uh, meter. Sa hardware po, mabibili nyo. Tapos, gamit ka ng ano, plastic holder. Ayan, tapos naka-tape lang. Ayan, ito na lang yung ginagamit ko uh, sa mga ilaw namin. Di pa ako gumagamit ng ano dyan, uh, electric fan na twelve volts sa gabi. Kasi hindi sasapat yan. Ayan, hindi po sasapat yan. Hindi pa sasapat yan. Yung electric fan po, uh, pag-aaralan natin yan sa ibang ano, part ng ating video sa solar panel. Yan, iwalay yan. Tapos ito naman yung uh, gagamitin natin sa ano. Ito na yung sa rep natin. Yan, iniipon ko na. Uh, meron tayong ano dito, forty-three pieces. Uh, target natin mga one hundred twenty plus na battery. LiPo four battery. Yan, gagawa natin ng ibang video yan mga boss. Uh, huwag kayong mag-alala, para sa rep yan. Uh, same setup pa rin. Uh, dumaan pa rin ng diode. Wala tayong solar charge controller. Gagamit lang tayo ng inverter. Uh, twelve point eight volts pa rin yung ating setup. Yan, subukan natin kung kaya kakayanin yung rep. At ipakikita ko rin sa inyo yung inverter na ginamit natin. Hindi tayo bumili ng mahal na inverter kasi uh, under experiment po tayo. At gusto ko yung setup na ipoprovide ko sa inyo ay mura lang. Ito yung pinakamura. Ito, imagine niyo po, uh, meron kaming anim na bumbilya. Yan, anim na bumbilya sa gabi. Uh, yung sa umaga po, wala kayong problema kasi yung setup natin. Panoorin niyo na lang po yung ibang video ko. Yung part six, uh, ayan, diniscuss ko po yan. Yung diagram na yan mga boss sa part six. Ito, sa susunod, ito naman yung itatopic natin. Nag-double diode tayo. Ayan, bibitinin ko muna kayo. Mapapansin nyo dyan na meron tayong double diode. Ayan, double diode. Yan, sa part six po, uh, doon ko uh, pinaliwanag yung ano, itong setup natin mga boss. Yan, at dito, yan, yung setup natin, thirty-two pieces na battery. Uh, gumastos tayo ng mga four thousand to four two, four two. Kaya sabihin na natin four, four three o four five sa mga battery. Tapos four eight yung solar panel. At uh, bali ten thousand na. ten thousand na, pati wire, pati diode. Yan, ten thousand na.
Yan, sa setup na yan, uh, meron kami kuryente dati na nagbibill po kami ng kuryente na two thousand four hundred. Uh, <clears throat> nung gumamit po kami ng solar panel, uh, yung nga po yung sa umaga, uh, gumagamit kami ng electric fan. Direct na po yan sa solar panel. Itong battery na to, sinasabi ko, charging lang siya. Yung paliwanag nun, nasa part six ng video ko. Ayan, charging lang siya sa umaga. Kung paano naging charging, panoorin nyo na lang po yung part six video natin kasi hindi ko na itatopic dito, mga boss. Yan, basta charging lang po yan sa umaga. Tapos, yung solar panel na yan, magagamit nyo na yan sa electric fan, mga ilaw, sa umaga hanggang hapon. Yan, at iba pang mga twelve volts na appliances, magagamit nyo na yan. Apat na solar panel pa lang. Pero habang dumadami po yan, mas lalakas yung electric fan nyo at mas maraming electric fan yung magagamit nyo at mas maraming uh, bumbilya yung pwedeng uh, masindihan. Meron po mga kwarto na madilim, kaya kuminsan gumagamit sila ng bumbilya. Yan, ayun, ayun na rin yung paliwanag. Tapos, yun nga po, with B M S to, four S, thirty ampere yung B M S na binili ko. Uh, one fifty-nine to two hundred pesos. Pwedeng pwede na doon sa thirty-two pieces na battery. Yan. Tapos yung bumbilya natin, ito. Sa bahay po namin, anim na bumbilya. Sa gabi, i-on ko lang yung switch. Uh, dadaloy na yung kuryente nito. Yan. Mawawala na yung charging lang siya sa umaga. Bali, maglalabas na na yan ng kuryente papunta doon sa bahay namin. Yan, sa system namin. Isang switch lang yung pipindutin mo. Yan, pinaliwanag ko po yan dun sa uh, part six video nung uh, libre kuryente natin, serye. Yan, ayan na po yan. Uh, ten thousand pesos lang. Tapos, yung bill po namin two thousand four hundred dati. Ngayon, nagbibill na lang po kami ng one thousand pesos. Yan. Imagine niyo yung natipid po nung pagkakabili namin o pagkakasetup namin ng solar panel na to at battery na to. Uh, thirty-two pieces pa lang yan, pero malaki na yung po, po yung natipid namin sa pagbabayad sa kuryente. one thousand na lang. Yan. <clears throat> Alos rep na lang at yung uh, computer na lang yung guma- uh, gumagana sa amin. Ngayon, ayun po yung tatargetin natin sa mga susunod na video natin, mga boss. Yan, papaliwanag ko naman yung ano. two thousand four hundred po yung bill namin dati. Uh, uh, two thousand four hundred, napakalaki. Uh, kung wala kang magandang trabaho, mabibigatan ka dyan. Yan, mabigat po yan, bayaran. two thousand four hundred. Paano nagkakaroon ng two thousand four hundred na bill? Eto, papaliwanag ko lang. Kung tutusin po, kukunti lang dapat yung babayaran natin kuryente sa mga kuryente provider. Kaya lang, kung papansinin nyo po yung uh, Kung papansinin po natin yung mga bill, bill na inaabot sa atin, meron siya mga, uh, meron siyang mga iba-ibang charges na makikita nyo dyan, uh, doon, yan. Marami, marami. Uh, merong power loss, distribution cost, ano-ano pa na nilalagay nila doon, kaya dumadami lalo yung binabayaran natin. Kung tutusin, kung wala po yung mga ganun, yung tax okay lang yan. Tax. Yan, tax okay lang yan. Kasi sa, sa government po yan. Eh yung mga ano, yung iba pang charges na nilalagay, dapat uh, yung iba doon uh, shoulder na ng company kasi sila naman yung kumikita. Pinapasa pa nila yan sa consumer. Yan. Pinapasa pa nila sa consumer yung mga merong power loss, meron tapos iba-iba. Makikita nyo naman po sa bill natin, marami yan. Yan. Kaya doon lang po nagdodoble yung binabayaran natin na kuryente na dapat ay mababa lang. Kalahati lang yan o di kaya mas mababa pa po sa kalahati yan. Yan. Kaya ngayon sa panahon po natin ngayon, uh, kailangan na natin mag-isip-isip uh, kung saan tayo makakatipid. Yan, hindi nyo na mapipigilan yung ano, uh, pag-usbong ng solar solar uh, panel kasi mabenta na yan sa Shopee at Lazada. Yan. Ngayon nasa tao na lang po yan kung medyo kung susubukan nyo mga boss. Yan, kung gusto nyo makatipid, wala kang trabaho at gusto mong magkaroon ng kuryente sa bahay, yan, solar, solar ka. Ito, ito na yung super tipid na inaalok ko sa inyo. Yan, thirty-two pieces pa lang. Pero malaki na po yung natipid namin dyan. Yan. Ngayon sa susunod, ito na yung target natin mga boss. Uh, yung rep naman, rep. Tapos sa susunod na naman po ay yung electric fan naman. Hindi ko siya ginawa ng ano, uh, hindi ko po siya ginawa ng magkakasabay kasi sa YouTube, sa YouTube po yung mga pinapalabas, alam natin na sinasabi nila zero bill na sila. Zero bill na sila, tapos uh, yun, siguro wala naman talaga siyang kuryente kaya ano, zero bill na sila. Tapos uh, hindi naman talaga malinaw yung kung ilang oras yung ano, yung nagagamit nila dun sa yung pinupukol ng baterya. Kung ilang oras nagagamit yan. Yan, hindi po malinaw. Kaya nasa sa inyo po yun. Kayo yung mag-experiment. Katulad nito, ako, in-experiment ko siya ng ano, uh, legit. Ito, in-experiment ko siya. Anim na bumbilya yan, dadagdagan ko pa.
thirty-two pieces po yan sa gabi nagagamit namin. Although na sa gabi po, uh, pag natutulog kami, uh, yung iba pinapatay namin yung ilaw kasi ano, hindi naman mahirap na matulog ng sobrang liwanag. Yan. Kaya ito po, sapat na sa amin to sa panggabi. Pero gaya nga po nung sabi ko, sa susunod sa rep tayo. Ito, kaya bumili pa ako ng mga baterya. At ito, pwede ko pang dagdagan to. thirty-two pieces ulit kung may budget ako. Tapos, ilalagay ko yan. Maglalagay ako ng isa pang ganito. Uh, B M S na one hundred fifty-nine o two hundred pesos. Yan. Tapos itatap ulit dito yan. Yan, tatap ulit dito yan. Ayan pa rin yung system natin mga boss. Yung system ko, wala lang siyang ano, uh, yung voltmeter. Pero pwede po lagyan ng voltmeter yan. Bili ka lang ng bilog uh, para ma-monitor nyo yung ano, voltahe. Pero ito, mga boss, masasabi ko sa inyo, kung gagayahin nyo yan, wala naman po nasira dyan. Matagal na po ano yan. Uh, mat matagal ng buwan. Yan, ilang buwan na rin. Mag magtataon na tayo. Yan, okay na okay siya. Yan. Yan po yung system natin mga boss. Sinare ko sa inyo ngayon sa susunod.